So good morning, good morning sa lahat. Ayan, isang uh, mapagpalang araw. Okay, so magpapawasing ngayon tayo ng ating uh, ipapawasing ngayon natin si Pogi. Ayan, so <clears throat> halos ilang araw na itong madumi, hindi ko pinapawasingan. Okay lang kasi mas pugi. Pag pugi, mas marumi. Ayan o. Alright. Yung galing tayo ng Quezon, <laughs> umuwi. So ngayon lang natin ito siya papawasing. Alright. So ayan na, grabe ang dumi niya. Talagang napalaban siya doon sa Quezon Province. Ang lalalim ng uh, putik doon. Talagang ahon sa bundok. Karapurod na, kaputik pa. Ayan. So papawasing natin ito siya. Ayan. Kasi sa isang araw, aalis na ulit tayo. So matatambay na naman to siya ng ilang buwan, mga two months uli, matatambay to siya. Papawasing natin. Ayan. So yung ating uh, sasakyan, napawasing na rin natin kanina. Ayan. Ang kintab na naman ni Venus, bagong washing na yan. Alright. Dito lang tayo papawasing sa Malagasang, malapit lang. Okay. Alright. Kumusta ang lahat mga kapugi? Pawasing tayo. Ayan. Alright. Good morning. Ah, sarap ng ride natin papunta ng Quezon. Talagang smooth na smooth yung ating ride. Are! Papawasing ako.
Long distance?
Hindi, dito lang. Papawasing ko to.
Ah, washing?
Oh, putik eh. <laughs> Dito. Ah. Ah. Sarap ng ride natin papunta ng Quezon. Ayan. So, biruin mo, nag, uh, bago tayo umalis ng Cavite, nagpa full tank tayo. So, bago tayo nagpa full tank, meron pa naman tong natirang kalahati. Siguro gumastos lang tayo ng nasa two hundred twenty yata full tank. Ayan. So full tank sagad yun. So ibig sabihin meron tayong uh, five point one liters yung full tank kasi nito, five point one liters eh. So bago tayo umalis ng Cavite, mayroon tayong five point one liters. Ayun. So ang ginawa natin, dito tayo dumaan sa Dasma. Tapos nag, uh, silang tayo. Ayan, Dasmariñas, Silang, tapos sa uh, bago mag, uh, Picnic Grove dito sa Tagaytay. Uh, kumanan tayo dyan. Dito tayo dumaan sa Ligaya Drive. Hindi na Tanauan. Alright. So paglabas natin ng Tanauan, dire-diretso na yan. Governor's Drive, Tanauan, Talisay. Dito na tayo lumabas sa may uh, San Pedro. Hindi, uh, San, hindi, San Pedro, Santo Tomas. Alright, doon na tayo dumaan. So yan, dire-diretso na natin yan. Uh, Santo Tomas, San Pablo, Tiaong, Sariaya, Candelaria, Lucena, Atimonan. Ayan, doon tayo sumakay ng doon tayo sumakay ng Roro sa Atimonan. Tapos pagkatapos, uh, isang oras tayo sa Roro. Alright. Ayan, dito lang tayo magbabasing. <coughs> Alright. Dito rin tayo nagpabasing kanina nung ating sakyan. Ah. Ah. Ayan, grabe kadumi. Alright.
Ayun, tapos pagkarating natin natin muna, isang oras tayo sa Roro. Alright, so pagdating natin ng isla, ayan, nakaikot pa tayo ron. Nakaikot pa tayo sa isla. Ayan, so may natira pa tayong ano talaga, gasoline, sobrang tipid. May natira pa tayo halos one, ano, one fourth. Alright. Okay. Shout out, shout out sa lahat.